What's up, madlang people? Ako nga pala si Joey, 20 years old, ang masipag na rider ng Caloocan.
Wow!
Joey!
Naka-highlighter ka?
<laughs> Bakit?
Hindi, yung mga lalaki
Wala!
Hindi po.
nag-highlighter na ngayon. Oo, maganda, oo.
Maganda lang yung skin niya.
Oo, kinis eh.
Well,
Rider, ano yung motor-motor, mga ganyan.
Apo, mga delivery app po sa cellphone.
Ah. Oo, masipag. Ilang taon ka na?
wow.
Masipag.
20 years old po.
20 lang, oh.
Nag-start.
Oo, masipag.
Bata, oh.
Parang si Pido, alam mo si Pido, pagkatapos mag-work dito, pag inaantay niya si Kara, nag-aano pa siya,
Oh. Nagano?
Nagano?
nag-aangkas siya.
Ay, talaga?
Oo.
Yeah.
Wow, galing.
Oo, pero ang biyahe niya lang ABS to GMA, GMA, ABS, gano'n.
Napakasipag.
Siyempre
Ang lapit.
Yun lang ang tinatanggap niyang rota.
malapit lang.
Tricycle, tricycle.
Ayaw niya ng malayo. Kailangan GMA to ABS lang. Gano'n.
Tricycle.
Ilang taon ka na ulit, sorry?
20 years old po.
20 years old.
20.
Ikaw ay hindi na nag-aaral?
Nag-aaral po ako, third year college po as accounting student.
Wow!
Wow!
Oh.
Working student.
Anong school?
Joey.
Ano po, NCBA po, National College of Business and Arts.
Oy, alam!
Alam niya!
Yes.
Alam!
Madlang people, palakpakan naman natin si Joey.
NCBA.
Alam niya yung ibig sabihin ng school niya.
Siya nag-college si Lassie, di ba?
NCBA.
NCBA.
PSBA ba siya?
PSBA.
Oo, PSBA.
Mm.
Kasi Lassie, ang swerte, kahit wala siyang ID, nakakapasok.
Ah, bakit?
Bakit? Siya yung guard eh.
Paano? <laughs> Kaya pala puyat lagi sila.
Love you, Lassie.
May mga privileges.
Kaya pala may batuta.
<laughs> So, Joey, nakailang girlfriends ka?
Wala pa po.
Oh, why?
One time po kasi may nililigawan po ako and nalaman ko na may third party po pala. And since then po is, nag-focus na lang po ako sa work and studies ko po and sa mga hobby ko po.
Na-trauma ka sa babae.
Opo, nagkaroon po ako ng trust issue.
Trust issue, oh.
Oh, parang chinarot-charot ka ng babae, nagpapaligo, yung pala may jowa ng mga iba at saka may kaharot ang iba, ganon.
Opo, parang ganun pa.
Nagsubo yan ng chichirya doon sa isang tao? Hindi.
Wala naman, wala,
Hindi
Ay, hindi.
wala.
Wala ka.
po, hindi po, hindi po.
Oh, okay.
Joel, naniniwala ka ba na pwede kang subuan ng hindi mo alam?
Hindi umabot doon.
Tapos hindi mo nakikita yung nagsusubo, yung ganon.
Hindi po, hindi. Dapat, <laughs> alam mo naman yun.
Smile ni Wee!
Nilaglag ka, oh. Eh.
Harapan, sinabi hindi siya naniniwala. <laughs> Charot-charot to si Wayne. Okay. Naranasan, pero hindi pa nararanasan yun yung nasubuan ka na.
Naranasan naman po sa mga...
Oh, anong pakiramdam na sinusubuan ka? Mahal mo ba yung tao o hindi mo kilala, nakainuman lang?
Ano po, gusto ko po yung tao. And gusto rin niya ako.
Oh. Oh.
Emmy.
Anong pakiramdam nun? I-describe mo nga.
Sa una, syempre po, masaya. And kinikilig. Di mo alam gagawin na parang ang bagal ng oras nung time na yun. And after nun, parang gusto mo ulitin ganun. Parang gusto mong balikan yung time na yun.
Gusto mong ulitin?
Oh.
Isa pa.
Saan ba?
Bitin eh.
Bakit ganun?
<laughs> Ano sinubo sa'yo?
Kanin po na may ulam. <laughs>
Oh, ang sweet.
Oo.
Kamay lang to, nakakutsara naman.
Kutsara po, kutsara.
Sarap.
Kasi mas sweet kaya yung kinamay kasi ang tagal nun eh.
Sarap kaya ng kamay. Oo.
Kasi itatapat sa'yo.
Yeah.
Kukunin mo yung nasa dulo.
Oh.
Kasi simuti pa, itutulak pa yun eh.
Tutulak yan.
Pa yan.
Itutulak pa. Tapos makukuha mo pa yung hinlalaki.
Yes. Tama.
May yung mga natira, kukunin mo pa doon.
Oo. Oo, siyempre, babalikan mo yun.
Kasi itutulak eh. Yun ang tamang
Yeah.
Oo.
pagkakamay. Hindi basta sinusuba, itutulak mong ganun.
Yes. Push mo yan, te.
Parang may delivery.
Saka wag mong bibiglain kasi baka mamaya mabilaukan.
Ma-choke ka.
Oo.
Dapat dahan-dahan.
At saka pag tinulak ng hinlalaki mo, siguraduhin mo yung hinlalaki mo sa bibig pupunta ha. Kasi minsan pag na sa ilong.
Bakit?
<laughs>
Ang sakit ka.
Kasi yung ginano ka, oo, oh, kaya sa'yo na to. <laughs> Ayun. So, natatandaan mo pa yung babae? Hindi kayo naging magjowa?
Hindi po.
Siya yung may third party?
Hindi po yan, iba po yan.
Oh my God.
Ah, iba.
Ah.
Sinubuan siya. Baka iisang babae lang yun. <laughs>
Ted, pakicheck doon.
Sige, check.
Ted, baka siya.
Baka nando doon. Ted.
Baka iisang babae lang yun.
Ted, kaluwag.
Doon sa ano, sa
Baka, eh, double check.
Our most mysterious episode.
cubicle. Dati pa insenso ka na dyan. May vape ka ba? Magbuga ka na may insenso dyan.
Parehas ba? Parehas, Ted?
Magkaiba, magkaiba.
Ah, magkaiba.
Magkaiba.
Oo, magkaiba.
Modus pala ngayon ng mga girl.
Uwishi yung una, eto kanin eh.
<laughs> Malay mo una,
Ay, tama.
Baka yung ulam yun.
ang ulam niya uwishi kasi si Ayon inuulam niya uwishi eh.
Ay, oo.
Ulam yun.
Oo. Prawn
Oo.
Iba, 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 iba.
Ah, iba.
cracker yun. Ay, fish.
Ano to, Mr. Chips yung kanya, yung ulam.
Ah.
Okay, Joey, anong pick-up line mo para kay Anjanette? Anjanette? <laughs>
Anjanette, signal ka ba?
Bakit?
Kasi pag nawawala ka, hinahanap kita.
Ay.
Yung tono niya pang tamad, no? Yung tono ng mga tamad.
Diretso.
Oy, meron masipag si Joey.
Oo.
Oo, baliktad
Masipag naman eh.
Yung tono lang.
ano.
Yung totoo, ikaw si Doraemon, ano?
<laughs>
Okay.
Oo, kahit ganun yung ano, delivery niya, grabe, ang cute ng smile with the
Yun, oh.
Thank you po.
dimples. I like your smile, Joey.